Hindi niyo talaga kakayanin. Kaya ako nandito ngayon dahil alam ko na kailangan niyo ko.
Dito ka na naman. Di ba nga sabi ni Tito Ted na huwag ka na mangingialam sa amin?
Yang Tito Ted ninyo, siya ang hindi dapat makikialam. Ayon sa batas, ako lang ang may karapatan sa mga interes ninyo. Kaya simula sa araw na to, ako na ang magiging legal guardian niyo.
Siguro nga kailangan namin ng legal guardian. Pero hindi ikaw yun, ayaw namin sa'yo eh.
Kuya, Kuya, nakalagay dito qualified si Ate Vicky.
Tama. At kung iisa-isahin niyo yung laman yan, malalaman niyo kung bakit sa akin din ang bagsak ninyo magkakapatid.
Comatose si Froilan. Patay na si Olivia. Naiwan nila yung lima nilang anak, puro menor de edad. Kakailanganin talaga nila ng isang legal guardian to manage their affairs.
Kaya nga po talaga ako nagsadya sa inyo, attorney. Iniisip ko lang naman yung kapakanan ng mga bata eh. Gusto ko silang tulungan.
By all means, matutulungan mo sila, Vicky. Dahil ikaw lang naman talaga nag-iisang kamag-anak ng mga Santos eh. At kung pagbabasehan natin ang batas, eh sa'yo talaga mapupunta ang responsibilidad at karapatan para maging legal guardian ng mga bata.
Kuya, wag kang papayag. Kaya natin alagaan yung mga kapatid natin. We don't need her help.
Talaga lang ha? Kaya nyo? Tingin nyo kaya nyo? Alam mo, Faye, bukod sa legal na dahilan, ako lang din naman ang nakakaalam kung ano yung mga personal niyong pangangailangan eh. Dahil sa bawat araw na inilagi ko rito, kasakasama ko ang mommy ninyo sa pag-aalaga sa inyo. Diba? Sandali lang, Cha. Bakit parang, bakit parang may rashes ka? Teka lang. Tignan mo nga to. Bumabalik na naman ang allergies niya. Sigurado ako hindi niyo siya binigyan ng gamot niya. Binigyan niyo ba? Hindi, di ba? Ay, naku. Oh, teka. Mickey? Di ba? Di ba P E ka today sa school? Di ba you have P E class? Bakit hindi siya naka-P E uniform? Dai! Kunin mo yung P E uniform niya. Mickey, come here. Oh, Shine. Ikaw naman, bakit naman hindi ka pa rin ma- marunong mag-ayos ng buhok mo hanggang ngayon? Ha? Ay, nako. Kids, halika na. Let's go! Malilate kayo sa school. Halika na! Dali! Ay, nako, guys. What would you do without me?